Ito pala yung continuation ng video ko. Masyado nang mahaba yon, so hati lang. <laughs> Ito nga, bumili ako ng Tori Q. So, ito. Kain tayo. Ang bango, guys. As in, mabango siya. Pag nag-order ako nito, parehas lang. Kasi hindi ako nauumay. Masarap siya. Chicken ball. This is chicken ball. Then, asparagus. Meat with asparagus. Pork with asparagus. Then, ito yung karaage. Ewan ko, ito ba yung crispy? Kahit maalat to, palagi ko siyang ino-order kasi masarap. Lasang-lasa. Madami. Bali, dalawang chicken ball. Kain tayo. Bahaw na siya kasi naligo pa ako. Masarap yung rice pati. 4:30 na, guys. Lunch and dinner na to. Nakataas talaga yung isang paa ko. <laughs> Merong hindi nila inilagay. Hindi sila naglagay ng ano, pickle. Yung ni-request ko lang kanina, hindi nilalagyan ng seaweed. Pero pati yung pickle, hindi nila inilagay. Parang feeling ko na umay ako. Hindi, napansin ko wala yung pickle. Ang sarap ng feeling na pagkatapos ng long walk. Sarap talaga ng feeling. Parang ang pagod, pagod lang sa akin yung paa ko. Siguro dahil mabigat na ako. Toink. Last. Guys, busog na naman si Inday. Ngayon, hindi naman, <clears throat> actually, pag Linggo, magkakain kami ng mga ganitong masarap. So, pagkakataon, hindi naman, dahil kumain kami ng ano, dahil kumain ako ng ano, parang dami-dami ko nang kinain. Hindi, ano to, lunch and dinner na. Kasi nga nagda-diet na talaga ako. Takot, takot ako tumaba as in. Kasi, pag napansin ko lang, tumataba ako, mahirap, parang hingalin, yung ganun. Tapos nakakatamad mag-move, magtrabaho. So, diet, diet, and then, exercise na din. Bukas, trabaho na naman. Trabaho na naman si Inday. Eh, ganyan ang buhay OFW. Ganyan ang buhay ng mga Indays. Indays talaga. So, yan guys. Maraming salamat sa mga suporta nyo. And comment lang para makabalik ako sa inyo. So, maraming salamat sa suporta. And ingat po tayong lahat. Bye!